Very challenging sa akin ang South eh. Hindi ako consistent na nanalo. Yung North, okay na ako.
Yes, oo.
Uh,
So, magka-separate po ang hen and cock niyo, sir?
ah, oo, separate ako.
Sa palipad.
Palipad.
Ah.
Pero ngayon, ginawa ko, kasi ano eh, very, very challenging sa akin ang South eh. Hindi ako consistent na nanalo. Yung North, okay na ako.
Yes, oo.
Ngayon sa South, naalala ko, sinabi ko doon sa Lokman ko, naalala mo nung hinalo natin yung babae at saka lalaki. Nag-second overall ako eh. South yun. So hanggang Tacloban, naklak ko.
Pero sa South talaga, maski sino nahirapan.
Oo. Pero usually, ang, ang ano ko talaga hiwalay. Babae, lalaki. Pero this coming South, pinagsama ko.
Okey.
Mm-hmm.
Kaya up to now, testing pa rin ng testing.
Ah, uh, sinama mo ha, up to race talaga magkasama sila.
Magkakasama na up to race.
Ah.
So, inakay pala magkakasama na hen cock.
Oo. Meron ako doon tatlong batch siguro.
Mm.
Tatlong batch.
So mangyayari nun during the race, baka may umitlog, ganon, okay lang.
Ah, tingin ko okay lang kasi marami tayong fanciers dyan na talaga halo eh. Kagaya sila Benito, Luis, halo.
Si Luis, halo. Yeah.
Oo. Benito, sila Dasilio, puro halo yan eh.
Mm. Ah, halo ba?
Halo, oo. Which is successful naman sila sa ganun.
Hmm.
Pero sila Ray, alam ko hindi. Ray hindi. Manigo alam ko hindi din. Hiwalay.
Ako hiwalay din.
Oo. So, try-try ko ngayon.
May advantage, may disadvantage. Ah, advantage ang pag nagsama mo, motivation.
May pros and cons. Tama.
Motivation.
Natural. Oo.
Sinama mo naman, yung cock naman, giri na giri, habol na habol, <laughs> stress naman.
Oo, stress, oo.
Oo, yun na. Eh, ako naman, iniisip ko, sabi ko, total, babae naman yung pananalo. <laughs>
<laughs> Yep.
Kasi ang aim naman is manalo kahit papaano.
Oo.
So, either of the two.
Hirap ako panalo sa lalaki. Pero meron din.
Ako bihira yun.
Meron din akong cock na nanalo. Pero karamihan ng nanalo sa akin, hen.
Ako rin, hen.
Oo, hen.
Pero parang sa tingin ko parang sa overallan mas lamang talaga ang hen. Pero pagka yung mga dulo like MacArthur, karamihan cock. Almost nasa seventy percent.
Hindi, kasi sa dulo, baka ginawa nila, no, widow.
Motivation na talaga. Yes, we do.
Widow system.
Widow. Oo.
Uh, widow system usually cock eh.
Yes, oo.
Oo.
Mm.
Nung dati, nag-inspection kami ni Nelson, talaga may mga itlog sila eh.
Hmm.
Yung nag-inspection kami ng MacArthur, yung mga nanalo, talagang Naka-motivate. So, siguro talaga kailangan yung 'pag malayo na.
Mhm.
Yes, oo, kasi isang lap na lang yan, eh.
Oo. Oo, pwede mo na siya lokohin, pwede mo na siya lokohin.
Kaya kailangan oo. Hmm.
So, dapat timing din.
Yes.
Oo.
So, sabi nga ni Sir Manny Go, kailangan mo talaga i-timing din yung pagka-ano.
Oo, timing din.
Timing talaga.
Timing kung kailan mapipisa, kung meron ng heartbeat, ay mga gano'n.
Yes, oo. Mm.
So
Para magkaroon ng reason yung ibon na umuwi talaga.
Oh, pero siyempre unang-una dapat bloodline din, yung dapat yung bloodline mo matindi na uuwi siya.
Hmm. Yes, yes.
Parang gano'n, oo.
Hmm. Okey, bilang clocking chairman po ng P H A, ano yung mga naranasan niyo na or na-encounter niyo dun sa pagiging chairman ng ah
Okey. Usually, pagka bonding ano na, bonding day 'no, merong merong mga iba yung chips hindi gumagana, eh.
Hmm.
So, ano yun problem talaga yun.
Oo.
Hindi ba sa rule natin, yung on that day, pag bonding day pala, wala na rin.
Wala na, D Q.
D Q.
D Q na.
Dapat, ah, dapat ano, eh, ah, kunwari nag-ano tayo ngayon, nag-bond assignment. After a week, 'pag hindi gumana, pwede.
Yeah, an assignment. I'm sorry, I'm talking about an assignment.
Ah, pwedeng palitan.
Pwede pa.
Pwede, oo.
Ah, pero bonding day, loading day, no more, no more.
Wala na.
So, di disqualified.
D Q na yun.
D Q na yun.
Yes.
Ako na di na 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 nasubukan ko na.
Ako, dalas, oh.
Na-D Q na ako ng two K.
Hmm.
Minsan tumatama yata sa at high tension o wala na.
Sabi, eh, wala, eh, ako part of the game siguro walang swerte yun.
Oo.
So ganun na talaga mangyayari.
Mm.
Kaya minsan medyo ano rin, siyempre ayaw rin natin ma-D Q yung mga player, eh.
Yes.
Yes.
As much as possible, pinaghirapan natin, ilaro niyo hanggang dulo.
Mm.
Yeah, I heard uh, yung iba, hindi naman nila kasalanan daw, hindi maret.
Ganun lang.
Pero ang hirap, mahirap, yeah.
Eh, rules, eh.
Yes.
So, lahat tayo palaging titingin sa rules.
Mm.
Hmm.
Oh, hindi niyo tama, hindi niyo kasalanan, hindi din natin kaso may rule tayo. Let's follow the rules.
Yun ang pan ng P H A. We're very strict with the rule. Kung ano nasa rule book, we follow.
Oo.
Saka let's say, uh, we like to avoid precedent. Hindi yung pabigyan mo ito yun, uh, tapos maging precedent, hindi pwede.
Mm, hindi pwede, oo.
Yes, yes.
Para
Saka maganda sa P H A, walang padrino-padrino.
Mm.
Ah, walang kumpare-kumpare.
Kailangan kailangan ano, eh,
Yes.
We're very transparent.
kailangan kailangan talaga yung ano, eh, talaga strict tayo, eh, para gusto natin lumaki or maganda pamamalakad, maging strict tayo talaga.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Hindi sila pwede magalit, eh, kasi kami rin ayaw rin namin na may ma-D Q sa totoo lang.
Mm.
Mm.
Ma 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 parang mabigat din sa amin yun, eh.
Pero sa bagay, pag nakita ng member, tayo-tayo mismo, ako three times na D Q, si Rayson na D Q, si Nelson Egay, meron din.
Hmm. Meron din. Si Egay meron din alam ko, eh, oo. Ako meron din ako, eh.
So nakita niya kami mismo na D Q, so they accept naman.
Oh.
Hmm.
Ako na D Q na ako, two K pa. Favorite ko pa.
Eh, MacArthur, si Ray, di ba? Na- Natanggal lang kuwan.
Baliktad.
Hindi, yung,
Ay, nalublob sa langis.
I don't know.
Natanggal yung sticker.
Oh, speaker.
No, meron.
Oo.
Meron. Right.
Ah, top ten yun.
Umuwi yun, on time yun.
Oh.
Ay, walang sticker. D Q. <laughs> Sorry.
<laughs> Kaya mm.
<laughs> Ganun talaga eh. Oh, yun ang, oo, hindi tayo pwede, la- lahat tayo ganun.
Kumbaga rules is rules talaga, na dapat. Oo.
Mapa, mapa-trustees ka, mapa-ano, lahat. Let's follow the rules.
Message.
Yes.
Para meron tayong guidelines. Ganun talaga.
Sir, sa sa loft po ba ninyo meron kayong favorite bloodlines na tinatago?
Favorite. Kasi ako ganito eh. Wala, wala akong, hindi ko mas sinasabing favorite ko. Usually, pagdating ng training, doon ako namimili ng pangpuling.
Okey.
Medyo nakatutok na ako dyan.
Mm.
Ah, yun na, kung sino yung napili ko yung, or yung naiano ko sa side bet, yun ay siguro yung favorite ko. Pero sasabihin mo na, pero meron ako yung nag-overall ako noong twenty eighteen, inakay pa lang, nakita ko may potential.
Okey.
So, paano ko pumili ng pampuling?
Ah, okay. Usually, ah, sa ano ko tumitingin muna. Dadaanin ko muna sila sa training.
Okay.
Kung paano, paano ang uwi ng ibon. Usually siguro, namimili ako kasi pag nag-training tayo, naka-open yung clock ko eh. So alam ko yung sequence ng uwi.
Ah, yeah. Ah.
Kung pang ilan, pang ilan si ganito, nililista ng tao ko yan eh. Then, pagka nakita ko yung medyo lower half, doon ako namimili na consistent siya.
Mhm.
Ipaglalaban ka nun.
Mm.
Pero yung palaging nasa taas, palaging nasa first batch, wala yun.
<laughs>
<laughs>
Wala yun.
Akala ko yun ang pipili ko.
Hindi, hindi, hindi.
Akala.
Actually, ganito, meron akong, meron ako isang ibon. Palaging nasa first batch.
Mm.
Halos five minutes, pulling away palagi.
Mm.
Eh, sabi ko do sa, kasi ano ko eh, mga tao, parang pag nag-, namimili kami ng puling, pinapipili ko rin sila eh.
Okay.
Sinabi ko sa kanya, ano patingin mo dito? Parang irresistible, hindi tayaan.
Ah.
Kasi palagi siyang nasa top eh. Sabi sa akin, sir, kayo bahala.
<laughs>
Tini-, tinaya ako, sinama ko siya sa team ng pooling. Awa ng Diyos, first slot, di na umuwi.
<laughs>
Ako, hindi ako nagpo-pull na. Pero itong lokbat ko, magaling mag-pull.
Mm, kilala niya kung sino yung nagpo-pull.
<laughs>
Oh, tsaka, hindi, yan, after the pooling, ah, after the, ano, the results ng training, Pag may nakita ako, ayan na, di maghihi-, hindi ko muna titignan yung pedigree. Hipuin ko na. Pag meron akong gustong hipo, yung gusto kong hipo, tsaka ko titingnan yung pedigree. Ayun.
Okey.
Ako naman, tinitingnan ko lang yung mga performance ng kapatid.
Mm.
Kung yung mga nagpa-perform previously, nire-rate ko, yun ang sa akin.
Mm.
Pero ah, ever since, never ako nagpu-pool eh. So akala nila na nanalo ko sa pool din na I'm not betting.
<chuckles>
Ayun yung, yung masasabi ko, yung lower half.
Ah.
Ipaglalaban kayo nun.
Mm.
Hindi, wala akong sinasabing mananalo, pero first three laps, oo, uwi yun, uwi.
Dudulo. Oo. Usually, ma- ma- mga mabibilis, hindi dudulo.
<laughs>
Oo.
Oo.
Yun, ganun.
So, hindi yung laging nauuna yung pinu-pull mo, sir?
Hindi.
Ay, hindi, wala, wala sa listing yun.
Mga nasa kalagitnaan.
Kahit maganda ang hipo niya, kahit maganda pedigree, hindi ko kukunin yun.
Mm.
Hindi ko siya kukunin.
Okey, mm.
So, doon ako pipili sa lower half.
Mm.
Lalo na yung consistent sa gitna.
Yes, yes.
Yan, yan. Sigurado yan. Pag, hindi, hindi ako sure, hindi ako, wala sinasabing sure na mananalo. Ipaglalaban yung pera mo.
Mhm.
Mm, okey.
Yun, ganun.
Ay, sir, papaano kayo pumili ng ano, na naniniwala ba kayo sa eyesight?
Hindi eh. Hindi ako naniniwala. Tsaka,
'Pag nagpe-pair kayo ng breeders?
hindi eh.
Yung mga, like, ay, kwan lang, sa Board of Trustees, meron ba naniniwala sa atin?
Kasi dito sa yung mga nakakasama kong weekly kami kumakain, parang wala, wala akong maalala naniniwala eh.
Wala, no? Yeah.